One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang beauty at ganda ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing alindog ng Mama Sam ninyo ngayong araw na to. So syempre, gusto ko rin magpasalamat at mag-shoutout sa walang sawang sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog. And then of course, sa mga bago nating subscribers dyan, kaway-kaway tayo. Hello! So yon. So maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. And then of course kay Christine Ann Perez na nandito na sa Bangkok, Thailand, na talaga namang ready ready na para sa kanyang grand show. Charot. So yon. So I'm so excited sa pagkikita namin mamaya. At eto yun guys, marami akong hatid sa inyong chika na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika update para sa una nating chika. Mga pageant na dapat mong abangan ngayong buwan at saka sa susunod na buwan, arangkada na. So ano-ano ba yung mga pageant na to? Syempre, andirito ang Miss Eco Teen International kung saan ang kanilang pageant ay magaganap this coming end of the month. So, yon. So, ang coronation night nila ay sa thirty-one of October. So, yon. So, bongga yan. And then, nandiyan din ang Miss Earth na ongoing na rin yung pageant nila. At ang kanilang coronation night ay sa November nine. And then, of course, sa Miss International naman, ayan na, malapit na rin mag-start. So, ang kanilang pageant naman ay magaganap sa November twelve. And then, of course, Miss Grand International. So, ilang tulog na lang guys. Simula na ang bakbakan mamaya, kaya papunta na tayo sa exciting moment. So, ang coronation night ay magaganap na sa Friday, October twenty-five. And then, of course, Miss Universe. Ito nga ay talagang isa sa mga inihintay natin na pageant at ayan na, umalis na ang ating pambato. Kaya ready ready na ang lahat para sa Miss Universe. Ang coronation night naman, naman nila ay magaganap sa November seven. So ilista mo ang lahat ng mga date na dapat mong abangan ngayong buwan at saka sa susunod na buwan. So yan ang mga update sa mga pageant na lalabanan ng ating mga Gandang Pilipinas. So, yon. Kaya, are you excited guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. At ito ang nakaka-excite. Siyempre, C J OPIAZA lalaban ng bonggang-bongga para sa preliminary competition. So mamaya nga magaganap na ang preliminary competition ng Miss Grand International kung saan dito magpapamalas ng bonggang-bongga ang ating pambato na si C J OPIAZA. Ang tanong na lahat, umangat kaya ang ating pambato? Oh my gosh, I'm so excited for C J. Siyempre, ayoko mag-expect na ay ganito ang gagawin niya, ay ganito ang susuotin niya. Mas maganda guys, abangan mo mamaya kung ano ang pasabog para yung excitement mo, alam mo yon, kontento ka. Kasi kapag nag-expect ka ng more, tapos maraming tumakbo sa utak mo, ay nako, maluloka ka. So mas maganda na yung hinay-hinay lang tayo. For sure, gagawin ni C J ang lahat ng kanyang makakaya at kahit naman ako ay talagang excited na rin ako para sa laban niya sa preliminary competition mamaya nga na magaganap seven P M sa Miss Grand T V YouTube channel. Uh, mapapanood niyo yun seven P M. On time naman ang Miss Grand, di ba? Kaya are you ready? Kasi ako, yes, I'm so excited. Pero ito, syempre, bakbakan para sa botohan ng Power Country of the Year. So ito nga ay nagaganap ngayon dito sa Facebook. Ah, no, sa YouTube, ah, Instagram, sorry. Sa Instagram ni Miss Grand International. So hanapin niyo yun, yung, yung mga photos nila na naka, ano, naka swimsuit. So yon. So may sixteen na kandidata doon na nakapost na naglalaban-laban para sa Country of the Year. So sino-sino ba yung mga grupong to? Para sa Group one, syempre naglalaban si Grand Peru, Indonesia, Colombia, Angola. And then sa Group two naman si Guatemala, Myanmar, Mexico, and Brazil. So para naman sa Group three ay si Miss Grand Vietnam, Grand Thailand, Grand Paraguay, and Spain. And para naman sa Group four ay si Miss Grand Malaysia, Miss Grand Philippines, Miss Grand India, and Venezuela. So medyo malakas ang kalaban dito ni Philippines, pero umaasa nga si Mister Nawat na magdo-dominant dito si Miss Philippines kasi ang alam niya, madali lang tapatan si India at saka si Malaysia, kaya inilagay siya dito sa Group four. Pero sa resulta na nangyayari ngayon ay milya-milya ang lamang ni Miss Grand Malaysia kay Miss Grand Philippines. Ano nangyari, Philippines? <laughs> So yon. So sa ngayon, para sa mga hindi nakakaalam, three hundred sixty-two ang merong boto si Miss Malaysia at meron naman two hundred ten si Miss Philippines. Actually, ang hirap tong ano eh, ang hirap gapangin kasi halos isang daan yung hinahabol natin, isang daan mahigit. Pero kung magtutulong-tulong tayo hanggang seven P M pa naman ang kanilang counted, uh, bilangan, So sana bago mag alas siyete ay lumamang tayo ng bonggang-bongga. Kaya ba to, Philippines? Ipakita natin na tunay tayong powerhouse. Medyo kasi talagang si Miss Grand Indonesia ay lumalamang ng bonggang-bongga. Pero titignan natin kung ano ang bagong update doon para at least, di ba, mas makita natin yung, yung updated. So ngayon, ito na ako sa Miss Grand. Well, si Philippines ay meron two hundred thirty-four K. And ang kanyang comment ay five hundred thirty-six, ang share ay three thousand one hundred fifty-one. And then, si Grand India naman, si Grand India, ewan ko kung ano yung nangyari, huminto na sila sa botohan, three hundred fifty-two K. Kaya lang, kasi ang nangyari dito kay Grand, ano, parang yung mga Indonesia, tinutulungan nila itong si India. Kaya parang na-disqualified yata or parang hindi siya na-counted doon sa ano. Hindi naman disqualified. Parang binilang lang yung, yung mga talagang bagong boto. Ganon. Ibig sabihin, hindi ka bumoto sa iba. Mm-hmm. So, yon. And then, next is, eto, medyo malayo-layo yung lamang ni ano, Malaysia. three hundred seventy-four ang kay Malaysia. So, hindi ko lang alam kung may mga tumulong na kay Malaysia mula sa ibang account. Pero ang kanyang share ay malaki, twenty-three thousand seven hundred. Samantalang si Philippines naman ay meron lang tayong share na three thousand one hundred fifty-one pero two hundred thirty-four na. So sana naman tulungan natin syempre ang ating Miss Grand na mahabol to. So kaya-kaya, so parang mahigit isang daan ang hahabulin natin. Pero marami naman tayong mga Pilipino, di ba, na may Instagram. So ano pang hinihintay ninyo? Boto na. So yon, laban, iparamdam natin na tayo ang powerhouse. <laughs> O, di ba? So, Diyos ko, nakakaloka. Medyo nakakawindang. But, laban, Philippines. Kaya natin to, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Miss Grand Thailand, makausad kaya ngayon sa semifinals na Miss Grand International? To be honest, nung una, yung mga galawan ni ano, kung ikukumpara natin doon sa preliminary competition, as a swimsuit, di ba, na naganap noon, uh, ako masasabi ko si Miss Grand Thailand ay parang malayo makapasok sa semifinals. Pero after ng coronation, ah, ng ano, ng national costume, nakita naman natin na talagang umarangkada ng bonggang-bongga ang pambato ng Thailand. Kaya parang feeling ko lalaban talaga siya mamaya. So malaman natin yan, di ba? So yan. So I'm so excited. Ay nako, kaya yan ni C J.
Pero eto, syempre, pick from Isabela, Miss Grand International Title Holder twenty twenty-two. So, ang kanyang pick para sa top five ay si Myanmar, Philippines, India, Spain. Mama Sam, tingin mo, sino kaya ang mananalo sa kanila kung sila ang maglalaban-laban with United Kingdom pala? Mm-hmm. So, well, para sa akin, syempre, si Philippines na. Pero kung iisipin mo, malalakas eh. Andiyan dyan si India, nandiyan dyan si Spain. Pero ngayon, parang feeling ko, medyo pumapalpak yung laro ni India, no? Kung papansinin mo, distracted sila sa mga ginagawa kasi nilang pasabog. <laughs> Charot. So, yun. So, hindi pumuputok yung mga pasabog nila. Nagiging, ano, mahina yung bala. Pero, si Philippines naman talagang humahabol at lumalaban. And then, I think talagang gagapangin to ni C J na makarating siya talaga sa dulo ng competition. At yun yung talagang suportahan natin kasi lumalaban siya. Dapat lumaban din tayo para sa kanila. Kaya nga sa lahat na nandirito, inaantabaya, uh, inaimbitahan ko kayo na sana makaboto kayo doon sa Instagram. And pumunta din kayo doon sa ano sa sa Facebook kung saan naggaganap din ang botohan doon para sa national costume, kung saan ang gagawin lang ninyo, ilal, i-heart po ninyo, hindi po ilalike. Heart po ang labanan doon. Tapos dito naman sa Instagram, ayun, pindutin nyo lang yung like, ayun na yon. So, yon. And good luck, di ba? So, feeling ko naman makakarating naman tayo sa top five talaga. At kumpiyansa ako kay C J OPIAZA na kayang-kaya niya ang laban na to. Pero, isa pang pambato na malakas, ito nga si Miss Myanmar na nanawagan sa kanyang mga kababayan. Ang sabing ganon, let me win please, if not, I'll cry. Ay, may ganon. So, yon, punong-puno talaga ng kadramahan tong si, ano, si Myanmar, no? Talagang, ano, bulgaran talaga yung kanyang pagdadrama, <laughs> kaya naiirita ako. Pero naniniwala naman ako na, alam mo yon, yung mga pambato, yung mga kandidata, ay talaga naman ginagawa naman nila yung best nila. At tignan natin kung ano ang magiging resulta. At para naman sa huli natin, chika, syempre pambato natin sa Miss Universe. So pumunta na nga para lumaban ng Miss Universe sa Mexico kahapon nga, ayun nga naganap nga yung send-off niya papuntang U S A. Sa U S A muna siya, tapos after nun, diretso na sila sa Mexico. And then of course, good luck sa ating pambato na si Chelsea Manalo. Ako naman, naniniwala naman ako kay Chelsea Manalo. And tignan natin, so kung ano yung ipapakita niya, kung ano yung ipapasabog niya. I'm so excited kasi isa tong magandang laban talaga ng Pilipinas. And then tignan natin kung e-effect nga ba ang bagong reyna ng Pilipinas na Black Beauty sa Miss Universe. So yan, so yan yung abangan natin. And then of course, good luck sa lahat. Good luck kay C J. Good luck syempre mamaya kay C J. Sana maibigay niya talaga yung best niya. And then, ng one hundred <laughs> So, yon. Kasi yun yung kailangan. So, sana nakapagpahinga siya ng maayos para sa laban niya mamaya. And then, ayun, kay Chelsea Manalo naman, ready ready na rin para sa kanyang laban sa Miss Universe. Ayun, excited? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako. So, yun guys, syempre maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!